Magandang umaga sa inyong lahat. Ito pala yung bagong destino ko dito sa Saugon area. Yan o, dyan tayo lulusot mamaya sa nagdidikitang mga malalaking bato. Yan, tapos na namin yung tiltilan yung bidrak. Bidrak na pala yan. Yan tayo lulusot mamaya. Yan o. Mga, naka-riprap na yung ano, mga bato dyan. Mga ilang buwan na rin ito nabantay namin. Yan, mga kita nyo yan mga kakuya, nagdidikitang mga bato. Yan ang uh, bantayan natin ngayon. Iyon ang korpo ko, si Joshua, si Boy Banat. Kaya ano pang hinintay natin, simula na. Yan o. Inilusot ko na yung malaking bato sa ilalim ng malaking bato. Talagang pag ganitong trabaho, bato talaga ang kalaban mo para makakuha ka ng ginto. Ito pala yung ano, pagmimina sa sapa. Tinatawag na pagmimina sa sapa. Yan. Sa amin tawag ito nagplacer. Sa Bisaya, placer. Placer to para makakuha ng ginto pang ano, para magkaroon ng pera. Magkaroon ng bigas para sa pamilya. Ano? Malaki ang bato na yan. Natagalan ako sa pag ano, lusot ng bato. Ayun, sa wakas, lusot mo lusot din. Nakita na rin yung upaw. Kita niyo yan? Slide muna sa ulo. Pangpagana. Uh, sa landra na mga kuya. Sa landra na si Boy Joshua. Tagalog. <laughs> Ayun si Boy Himato.
Okay mga kakuya, animato na ako dyan. Kinakamay ko na yung mga bato. O tinatawag namin yung mga kargason. Yan o. Yung kinukuha ko yung mga maliliit na bato, tawag dyan sa amin kargason. Yan, yan, tatapon. Nakayapak lang ako dyan dahil walang budget pang butas, pang buta. <laughs> Pero mas maganda yung nakayapak dahil hindi mahahabasan yung ano, paa. Mahabasan pero matagal mahabasan. Ngayon, nagbibiyak ako ng malaking bato ngayon. Ano, biniyak ko yung bato, hindi lang makita sa video dahil yung splinter, delikado, baka matamaan yung cellphone, baka masira. Isa lang yung cellphone ko. Baka hindi na ako makapag-vlog. Putol-putol pa naman yung vlog ko. Yan o. Binibiyak ko yung bato dyan para maluwag yung ano namin, destino. Hindi kami magkapitsido-pitsido. Para pwede kami mag-chat sa bumbum dyan sa ano, destino namin. Ngayon, si Boy Himato naman yung magbiyak ng bato. Siya naman daw yung magpapakitang gilas ngayon.
Nice.
Ito na, tapos na ang pagpapha yung plaster box. Okay mga kakuya, ngayon nag ano na ngayon nagbiling. Tawag sa amin dyan sa Bisaya, nagbi, magbiling. Sa ewan ko sa Tagalog parang paning ata ang tawag nito sa kanila. Pagpapaning. Yung nilagay ko dyan sabon para hindi lulutang yung mga pulbos na mga ginto. Dahil pag walang sabon, yung mga pinong ginto lulutang yan. Kaya yung sabon ang nakakatulong para hindi lulutang yung mga ano, pinong o pinong ginto o pulbos na mga ginto. Ganyan, ganyan lang pag ano, pagpapaning. Ganyan, no? Ganyan lang. Very basic lang. Easy. Kaya yun lang mga kakuya. Salamat. Thank you for watching.